Ayan guys, magluto ako guys ng suman. Suman Bicol. Yung sinasaing lang guys. Hugasan lang natin ito. Apat na cups ito guys. Hugasan lang natin. Kasi ang dami-dami ngayong yung suman, ang dami-dami ngayong klase. Nag-level up na sila. Ito guys, suman Bicol lang ito guys. Parang sinaing lang, huhugasan lang yung huhugasan lang yung malagkit guys. Tapos guys, lalagyan natin ng gata. Ayan, nabili ko gata. Gata sa lata. At lagyan natin ng kunting asin. At asukal guys. Hinahalo ko na yan. Ayan, super pula nitong asukal na to. Depende sa lasa nyo, sa tamis. Ako, ako kasi kunti lang guys. At haluin natin. Super pula ng asukal. Ayan, ganyan lang yan guys. Haluin mabuti. Tapos tikman kung matamis na. O M G. Matamis na agad guys. Tapos, para ka guys magsasaing ha. Gaganyanin mo lang siya. Ayun, isasalang ko na yan guys. At ito na guys, isinalang ko na. Medyo yung apoy sa una malakas. Tapos pag kumulo na siya guys, hinaan ko. Ayan guys. Parang tayo guys magsasaing. Ayan guys, kumukulo na. Tapos guys, haluin lang natin ng ganyan. At hinaan natin ang apoy. Hinaan natin guys ang apoy. Ito na guys. Kunti na lang na paano nito, painin. Painin ba yun sa Tagalog? Okay na to guys, sinuman. Sinuman sa Bicol. Ayan, takpan ulit natin.